Magandang gabi, mga katuko. Dito na naman tayo sa planta. Abang-abang na naman tayo, mga katuko. Dito tayo sa ating hideout sa smoking area. Ayan, mga katuko, yung ginagawa kasing storage dyan, yun, nagbubuhos na sila ng mga footing. Ayan, mga katuko, medyo masama na naman, mga katuko, yung panahon. Alam mo naman, mga katuko, pag mga ganitong medyo umuulan, medyo nangangamba na naman tayo. Hindi ko pa man din naitaas yung speaker ko, mga katuko. Pagdating natin dito, umuulan, sana wag naman lumakas. Mga katuko, hindi naman high tide ngayon, low tide. Ayan, magandang gabi sa lahat ng mga viewers ko, mga katuko. Shout out sa inyong lahat. Sana pagpalain tayo ng Diyos sa magdamag na ito. Pinapanalangin ni Idol Tuko ninyo. Sana pagpalain tayo ng Diyos at makatulog tayo ng maayos, mga katuko. Dito pa kami, mga katuko. Tambay-tambay tayo dito. Kumikidlat, mga katuko. Tambay-tambay muna ako rito, mga katuko. Baka makakuha tayo ng kaunting kapalaran, biyaya ng galing sa Diyos. Medyo umuulan, mga katuko, para medyo kuwan yata. Hindi ko pa nakukuhan, mga katuko, kung may sama ng panahon o talagang dala lang ng panahon na talagang umuulan. Shout out na lang dyan sa mga lahat ng mga viewers ko na mababait. Umuulan, mga katuko, kita ninyo dun sa flooring. Pumapatak-patak yung ulan, kumikidlat, mga katuko. Medyo kinakabahan na naman tayo kasi umuulan. Hindi ko na itaas yung aking speaker, mga katuko. Baka mamaya kung hindi ito tumigil, pumunta muna ako doon sa bahay para maitaas natin yung ating speaker. Pero pag mga ganyan-ganyan lang ang ulan, mga katuko, basta hindi lang sabayan ng high tide, medyo may pagpapala pa sa Diyos na hindi na bumabaha. Medyo naroon na yung pangamba natin, mga katuko, takot na baka Bumaha na naman, kagaya ng may motor tayo, natatakot din tayo kasi baka pagising natin, kagaya nung nakaraang bagyong Egay, mga katuko, talagang grabe kung napansin ninyo doon sa video ko. Yung motor ko, pagising ko, talagang kuwan na. Hindi naman siya, kuwan kasi sa medyo mataas din. Medyo natakot tayo kasi hindi na natin naibiyahe ng Bipil. Kung minsan kasi binabiyahe ko rito sa Bipil, dito ko tinatago, mga katuko. Shout out na rin dyan sa mga anak ko. Kung sino mang nakakakilala kay Roberto Abrencillo, yung kapatid kong ikalawa sa bunso, sana naman matulungan ninyo ako dyan sa Bulacan. Dati nandyan daw siya sa Bulacan. Nagtatrabaho siya dati, mga katuko, dun sa Gasol. Kasi kawawa naman yung kapatid ko na yun, na mga 25 years niya yata kaming hindi nagkikita, mga katuko. Baka naman, kasi nung araw, mga katuko, pasensya na kayo, wala tayong mga picture-picture. Baka kung merong makakilala dyan, Roberto Abrencillo, pag nakuha na ninyo, mga katuko. Dati siya nagtatrabaho dyan sa Bustos, Bulacan, mga katuko. Naiwanan siya nung kapatid kong ikatlo. Kasi anim kami magkakapatid, mga katuko. Hindi ko pa siya nakikita simula nung umalis siya sa Quezon. Sana naman, kung sino mang makakakilala kay Roberto Abrencillo, sana naman meron man lang makapag-message sa akin, maski dito sa Tuko TV 21, mga katuko. Shout out na rin kay Idol Pinoy Biker Italy, dyan sa Italy. Shout out na rin kay Dascom TV, sa mabait kong kaibigan na taga Batangas. Kay Wow Panot, shout out sa iyo, Idol. Kay LMG Lucky Terra, kay Idol Jasper Sniper, at saka kay Louie TV dyan sa Bukana, sa Batangas.
Shout out na rin kay Tata Miroy, kay Idol Rene Orsi, saka kay Bal Santos Matubal. Hindi na tayo, sir, nakakapagkita. Nagkita tayo dyan sa may Malate. Shout out sa iyo, sir, sa lahat ng grupo mo. Saka kay Pugong Biyahero na nandyan sa Davao. Shout out sa iyo, idol. Hanggang dito na lang, mga katuko. Sana masuportahan ninyo yung YouTube channel ko, mga katuko. Sige na, mga katuko, bye-bye na.